Unsa na, Jill?
Jel, milk me.
Milk
<laughs> Ikaw na, Jela.
Yes, Ate Ria Rose.
Ikaw, Jela. Or Edos.
Hi, guys.
Or Edos.
Kakain pa lang po.
Ta.
Klaro yung video? Yung Britney?
Jill, sakit kaya ang ulo, Jill. Kasi tambal, Jill, be. Eh!
Kay John Salvador, hello.
Dili ito. Sudan nyo, day.
Sudan? Sa Sudan na mo?
Yes, Ate Bernadette Munoz Virus.
Nalibog ko. Nalimot ko. Sa Sudan na mo, ting.
Sultan.
Dili, nalimot ko. Sa Sudan nila.
Yes. Thank you, Mama Gigi.
Ay, sorry na mong live, Brit.
Thank you so much.
Wala na inyong nokos.
Thank you. I'll see you later, guys.
Yung namin, gabi mo Apple ID.
Mag-prepare kami, ha? Bye, everybody.
Kuha pa ko sa
Bago pang cellphone ni Britney. Congrats, Brit!
Ate Nancy Macalipa, hello.
So, ikaw tara,
Thank you.
At first niya mag-live
Brenda.
Oh, you can also go to Britney to
ngayon. iPhone 11 na.
G4.
Life.
Same ta.
<coughs> Excuse me.
G4, diba? Balo.
Mama Sita,
Yes po.
Hoy, kuha, ikaw kilay karon, Bret.
sexy. Bye.
Abo ka kuha?
Oo.
Pila na pagwa sana.
Ate Jodres, hello.
Kilay ra pila bangas.
Kain.
Apil. Apil na na package.
Ate Bina Hobbs.
Then chat sa Maya.
Shout out from Germany. Pusit po at saka inununan.
Muna yung bagong iPhone pod. Joya?
Tata Nyora Jerez, hello po.
Gahapon.
Ate Irene Gisao, hello.
Gahapon.
Muna ya ha? I XR? Chada. So airdrop na lang ang laban karon. Congrats all! Macrod for the ano tomorrow. Sa kasal.
Doktor mo
Siya ang medics.
Ah, medic.
Medics siya.
Tama.
I-assign naman.
Ay, assign day. Unsa kay Mia day?
Una po, andun po kay
Information technology unsa man?
Dili.
Bakang si Amanda.
Unsa ya?
Doon siya doon, kung doon sa information siya doon sa.
Thank you po, Ate Nancy Makalipay.
Jela day, unsa Jela?
Front desk.
Ha?
Front desk.
Eh po.
Day unsa Jela day? Hala, Ginoo ko.
Jila, tinuod mo cellphone Jila or dili?
<laughs>
Ayan.
Day unsa na assign Jela?
Butang isa nag-lightning Jila.
Alam niyo,
Lagi lightning ba?
Lightning ba? Mag-live mo, lightning.
Ay, Ate Tara Karga.
Di sa daya pa nagtrapo. Tanawa.
Rengal Garson.
Dali dali.
Hala.
Hi, guys.
Okay ra, okay ra, okay ra, okay ra. Hour.
Ate Maria naman to, ha?
Ah, acting ha?
Ah!
Abilis, oy, ginoo ko tinuod na.
Dapat it's a prank.
Ay, sa ina ina ba? Ay, ikaw, ay, ikaw.
Hindi, hindi. Hindi. One, two, one,
So,
Kasi ko
one, two.
Pero gigamit na akong charger ani ha kadali dito.
<laughs>
<laughs> Ano si Yaw Yaw? Ay, si Yaw Yaw.
Ala bungga.
Ayan. Ay, magpasalamat ka muna kay
Yes,
Sir Frank!
at Mariana to.
Oh.
Gaga.
Ate
Sumkol?
Yes, totoo.
Marie, thank you so much.
Akala niyo talaga prank.
Happy, happy birthday to you.
At Beverly naman sila Dumba, hello.
Salamat sa pa-cellphone iPhone mo kang Britney at saka sa akin.
Oh, kay Britney din, ginagamit niya na ngayon,
Congrats!
Yes po, ayan po, ginamit ko na po yung ano ko, phone.
oh. Hi, Beshi.
Liwanag kay imong kwan cellphone, Brett.
Alam mo, liwanag yung phone mo ngayon.
Ay, sa nayang yo si Bating. Paki-off daw ang live kay mag-live siya. Ah!
Nay nga na, nay nga, nay nga na, nay nga na, Jel.
<laughs>
Nay nga na.
Congrats!
Thank you so much, Ate Star. And congratulations sa 500K followers.
Ah.
Yeah! Meow, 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 meow.
And of course,
Yawa.
sa kang madam kasi nagpa-iPhone siya kang Oyong at saka kang J-Ford kahapon at kang Choyans
Uyong.
Choyans.
DJ! 1, 2, 3!
Yawa, wala sound sa iya.
So wala daw sound siyang iPhone. Unsa man ni? Tabangi sa ninyo, be. Wala sound siyang iPhone.
Kasi nakamute.
Wala daw sound siyang iPhone sa man ni, oy.
Hey. Hey. Hey.
Ate Nunes,
Unsa si Jela, uy.
Kwaro ang case.
Ate
Hey.
Ay naman na. Ay, di man kay Britney man dahil ni.
Pero ano ko?
<laughs>
Unsa man ang
Na, meron yan.
Hey, hey, dili ka ko ng green ha.
Ay, wag yung sounds.
Na.
Wala gid ay.
Ay, iya man, gimute.
Wala gyapon.
Gimute niya.
Wala, ipag-relive dahil anak nga pag
Relive, relive.
Oo nga na.
iPhone, inana siya problema.
Hey, hey, hey.
Relive, relive dayon.
Ay, yung green kay dili gadagandagan.
Or dili mo tuwa ang iPhone nga ikaw tag-iya.
Wala na.
Unsa ba?
<laughs>
Jesse, Jesse.
Pag-relive, be.
I-try daw relive kung wala gyapon i-update ra man na.
Dali naman ha.
Dapat pareha kay ano ni Amanda, Amang.
I-update ra na kay basta ako ana ayo tanan ang kuan pag-update.
Amang.
Kay ang earphone kay di ga-andar, pag-update ako kay gi-andar.
Hi, Maydon, hello.
Lain na kuno ang iPhone 17 karon ay kanang iOS 17 kay dili na makalubat.
Walay. Relive na lang. 18 na ako ah.
Yes, Bati Don Salvador Don.
18 mo dai?
Duha. Akong gi-update.
17 pa man daw.
Yes, Ate Don, Sir Dana
Dili
Di, dugay
Castro, Sir
mo na yung
malubat.
Don.
kabitay man na oy.
Tingin.
Dugay mo malubat. Ito nga ito tag Davao.
Na ay lagi pagkuan.
Walay sound.
Jela kay Mugara sad.
Kay di ugom.
Iwan ba?
Scar nga naman, Scar walay sounds. Nga naman.
Baby?
Ikaw sa day.
Relive lagi na.
Hi, Sir A.
Wala sounds guys?
Uy! <laughs>
Dili ana na oh.
Hey, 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 meron na yan, for sure. Hey, wala gyapon ba?
Ano man na, uy? I-relive na lang.
Dili, ana oh.
Mag-utro man siya relive. Mag-utro man siya relive, di ba?
Hey, wala pa rin?
Mag-utro siya relive. Saka problema ang iPhone.
Pag-relive.
Ay!
Pag-relive.
Magkani, ang mag-utro siya ang title niya.
Ang caption. Ang sa caption?
Nagka-problema ang iPhone ko.
Ha?
Ah!
Oo nga na, nagka-problema.
Ay, naka-iPhone gyapon si Britney.
Sir GMGC.
Oo.
Naka-clear na kailangan mga kuan na.
Congratulations, Ann!
Ang pasa daw mag-live kay si Bating na po daw.
<laughs>
Bitaw.
Ay, comment si Amanda, papara papa.
Diamante Ruel. Yes, Sir Argel.
Yaha po daw.
Ay, lagi na Sir Argel.
Nay halang ang isda para pa. Mati sa ba? Day.
Mama, ano ko kanon.
Day. Pani ka karon lahi ka, dili ka diri. Mag ka mag-live.
Yes, Ate Maria.
Day.
Ay, by area di ay.
May area iya.
Charles Meron sila.
Eh kan may klaro na.
Thank you, Ate Annie Reyes.
Chada.
Pahiri sabi, pahiri bi. Ana ba?
Isingot lagi ka Sheila.
Igang. Yawa.
Hi, Team Brenda Soul Supporters.
Oh. Hala, okay na yon.
Andiyan na sila.
Sino?
Bakit si hindi na
Grabe, klaro na kayo mga buhok sa kwan, no? Bakukang imong ilong.
Wow!
Gawa sa kanan, ha?
<laughs> Nanglili na.
Busikat na Gila. Wala na.
Guntingan na, Jila.
Wala pa manggod.
Hi, Mars.
Kitaan gini aning puyaw karon.
Kain tayo,
Mars.
Wa na mo dungaw karon aning puyaw lagi diya sa ilong ginawa.
guys. Di lang ko mukatawa kay gawat manggod.
Tuloy ang 12 feet na pool.
Sa 12 feet, uy.
Grabe lagi na 12 feet kayo.
Kalaw, basag kaayo. Pildi ang kahulugan.
Saan dito tayo Olympic diving?
Ano, dako meron one. Ah.
Scarlett. Maria Labo.
So, hi guys. So, thank you, madam, sa bagong phone.
Dili arti arti dayon siya oh.
Ano yan?
Ano din siya tag ay unsa ni?
Ano po? Ayun guys, actually na po yung ano natin, yung mukha natin. Dahil kay madam, naka-phone tayo guys.
Rico Kesho. Wala pa ba?
Ani, ako kani
Skin tundo.
Skin tone.
ma ako ah.
Mascot man siya, ugma.
Ay, dito lang sa catering na lang kabi, tigana na lang sa pagkaon.
Hi.
Di lagi ka pwede bisan og lay mag picture picture na lay na mo Jefford.
So thank you so much, Ate Maria.
No, ugma naman ang kasal, unsa yung buhaton?
Ah, okay. Like mga
Pwede ba sila mag-white para safe?
Nagpapasok
White or
Basin, ay, ay ha.
Pwede ra white para safe lang ko an.
Basin, muhangyo na pod sila.
Mama na yan.
Down quality sa ano.
Ginoo ko pagtigbason sa ko. Mo na magina ko content mo ako ah.
<laughs> Abusar!
Kamo na ako ah. Skin tone na stocking.
Para naman ko.
Timing, bigyan na dala na.
Saan ka ngayon, Ben?
Ito yan, Inday lagi yung tsada kay Inday nato kay Ma'am Carlo.
Morning, Gwen.
Ben, saan ka ngayon?
Sige lagi nagsakit tayo mong ulo. Pa-check up ka na, Bi. Or alboroto lang basta aw bayo.
Wow, Ma'am Adrian! Thank you so much. Yung mga senders at stars po natin ay bumabalik na po sila.
Aaw da. Parehata. Jalboroto basta kuan.
At nakita ko na po sila.
Ngaw-ngaw ness.
Nakita ko na po sila dito sa aking live. Kasi clear na po kasi yung mga ano nila, yung mga
Yung ipahilo sa si Sansay yung be. Shansay. Shansay pero siya sa high school sa una. Makrod.
Hi, Mami May Abby. Thank you sa 500 stars! Thank you, Mami May.
Ma'am Ibon Marilo po.
Thank you, Mami May.
Yang imbita.